I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ito nga ang ating Belle Mariano ay nagsisimula na nga sa taping nito para sa kanyang movie na kung saan ay makakasama niya nga rito ang mga bigating artists.
Pero
Ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil talaga namang ginulat nga tayo sa post ng ating Donny Pangilinan ngayong araw at talagang bumisita nga ito sa set ng ating Belle Mariano. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento. At narito pa nga guys sa nasabing larawan na pinost ng ating Donny sa kanyang social media account. At ayon nga guys sa mga may bisita si Belle twenty twenty-five version straight to M G B set after coming home, oh shut up, that's boyfriend.
bula he went.
Hashtag DonBelle. Dahil grabe nga talaga ang kilig rito ng maraming bablis na alam naman natin na ito nga ang ating Donny ay kagagaling nga lang din sa, sa Vietnam at talaga namang bumisita agad sa set ng kanyang Tink. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.